Sila, sila, sila lang. Sulit na. Grabing ano mo na yan ah. Hagis mo na yan. Natabi na sila ngayon ah.
Ang ano, ang asul ba oh, kulay blue.
Pa ano kasi, pataas ang tubig eh. Yung mo masarap na ano ba na?
Masarap na banak.
Di ba sa bangka? Diyan ka lang dyan ha. Diyan lang. Sila sa harapan mo.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun. Ibay mo na yun, ibay mo na. Ibay. Diyan ba?
Dito pa, dito.
Diyan.
Dito, dito.
Alayan mo na yung bulsa. Diyan pa?
Sa ilalim.
Dito, Ben. Lagyan mo dito sa ibabaw ng bangka. Ibabaw. Para hindi mahulog. Ayan, sila, sila, sila lang.
Bulsa natin.
Hmm.
Hmm, laki ng, laki ng banak oh.
Sulit na. Ayun, laki oh.
Hmm.
Nasilong pala sila sa mga bangka, ano.
Bangka pala sila.
Yan, nasilong sila sa mga, bang, sa mga ano, mga bangka.
Ito, ano lang tayo, ano to? Ipaksiw. Prito tong ano, kabisi. Sarap prito to eh.
Yun.
Sulit. Hmm?
Sulit na. Grabing ano mo na yan ah. Hagis mo na yan. Natabi na sila ngayon ah.
Ang ano, ang asul ba oh, kulay blue.
Pa ano kasi, pataas ang tubig eh. Yung mo masarap na ano ba na?
Masarap na banak. Dagat.
Dagat na eh. No? Hmm. Ay na, lima ano?
Hmm.
Panalo.
Apat na kabisi, isang, ay, nakawala pa yung isa. Ay, ay, ay.
Ayun, tumalon pa, Ben.
Ay, ay. Hmm? Hmm.
Yun. Ayos. Panalo ah.
Ayos. Ay, ulamin mo.
Oh. Yes.
Oh. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun. Ibay mo na yun, ibay mo na. Ibay. Diyan ba?
Dito pa, dito.